Tuloy naman ang pagdating ng tulong para sa mga naapektuhang residente dyan sa Marawi City mula sa mga overseas Filipino workers at ilang pribadong sektor. May report si Joy Gumatay. Joy?
Yes, Alex, sa kabila nga ng di matapos-tapos na bakbakan sa Marawi City, nananatili pa rin ang pag-asa sa mga biktima mula sa mga kapwa Pilipino sa loob at labas ng bansa. Sa pangunguna ng Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee, nagpapasimula na ang pagdagsa ng tulong mula sa mga overseas Filipino workers sa ilang bansa sa Middle East tulad ng Qatar, Dubai, Saudi Arabia at Bahrain. Sa pamamagitan ng collective cash donations ay nagiging posible ito at meron ding ilan na nagpapadala ng mga relief goods. Dagdag pa rito ang pagbubukas ng pintuan ng ilang pribadong sektor na nag-pledge na magbigay ng mga gamot, pagkain at damit, gayon rin mga